Saan nga ba ako dapat dadaan dito? Ano yun? Angge? Ikaw ba yan? Huwag mo na nga akong tatakutin dito.
Uy! Ah! Kala ko ba matapang ka, takot ka pala sa multo?
Ano ba kasing ginagawa mo dito?
Sinusundo na nga kita, kanina ka pa kasi wala eh. Tara na.
Alam mo, kaya ko naman mag-isa eh.
Ano kaya mo mag-isa? Oh, saan ka pupunta?
Alam mo, alam ko naman kasi talaga eh. Tinetest lang talaga kita.
Tinitest. Palusot ka pa. Tara na nga. Uy!
Aray. Ano nangyari sa'yo?
Ang sakit ng ankle ko sobra.
Ano ba yan? Nagpagulong-gulong ka lang? Hindi ka na agad makatayo dyan. Wala ka pala eh. May pa-super-superman ka pang nalalaman dyan.
Ang sakit sobra. Hindi na yata makakalakad dito eh.
Hala, relax ka lang. Huwag mo masyadong isipin yung pain. Mind over matter. Tapos, ilagay mo na lang yung isip mo somewhere else. Tapos, isipin mo na lang yung paghinga mo, okay?